Yan mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ngayon mga kamatik, pupunta ako sa tabing ilog. Kasi kahapon, ah, malakas ang ulan, medyo lumaki, fourteen meters yung kanyang level mga kamatik. Siyempre pagka malaki ang ilog, ngayon marami na namimingwit yan. Titignan natin mga kamatik at panonoodin natin kung maraming namimingwit ngayon sa ilog mga kamatik. Kasi mga kamatik, pagka tumaas yung ilog, marami namimingwit na kinabukasan. Ngayon mga kamatik, titignan natin kung maraming namimingwit ngayong araw. Ayan mga kamatik. Sa ngayon medyo wala nang ulan. Malakas na hangin na lang mga kamatik ang nararanasan dito sa Marikina. Ngayon susubukan natin manood sa mga namimingwit ngayon. Titignan natin kung may namimingwit ngayon. Yan mga kamatik, dito na ako sumorkat sa pagkataas sa mga building dito sa likod ng Blue Wave. Medyo dumidilim mga kamatik, mukhang nagbabadya na naman na ulan. Pero tuloy-tuloy pa rin tayong pupunta sa tabing ilog kung may namimingwit ngayong araw. Ay, mga kamatik. Sumorkat lang ako mga kamatik para mapabilis ang dating natin doon sa tabing ilog mga kamatik. Ayan. Ayan mga kamatik, ito na, palapit na tayo doon sa tabing ilog mga kamatik. Ayan mga kamatik, ito nakababa na tayo. Sa tingin ko mga kamatik, marami nga namimingwit ngayong araw. Malalapitan natin mga kamatik, titignan natin kung ano yung mga nahuli nila. Yung mga kamatik, gaya ng sinabi ko mga kamatik, pagka ano, um, tumaas ang ilog, marami namimingwit dito sa tabing ilog ng Marikina. Yan. May huli na boss? Wala pa. Kakaumpisa pa lang? Ayan mga kamatik, ayan. Basta ganyan kalaking ilog, mga kamatik, uh, marami namimingwit pagkatapos ng bagyo mga kamatik.
Tignan natin banda doon mga matik. Sa tingin ko mga matik, uh, ewan ko kung may nahulis na kasi maaga yung kulay brown na ilog mga matik, uh, madalang kagat niya, kailangan medyo malinaw lang mga matik ng konti, hindi sobrang brown. Ayan mga matik, mga namimingwit sa tabing ilog, mga naglilibang mga matik, libang na may mahuli. Yan mga matik, pinakita ko lang sa inyo, dito mataas ang ilog. Uh, pagdating ng kinabukasan ngayon, mga matik, uh, mayroong namimingwit dito sa ilog ng Marikina mga matik. Yan mga matik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo na ngayong araw ay marami namimingwit dito sa ilog ng Marikina. Hanggang dito na lang mga matik, salamat.